Isabela Broadcast Center, himpilang tumatalakay sa mga proyekto at serbisyong tunay para sa tao. Hatid ang mga programang nag-uugnay sa bawat Isabeleño saan mang panig ng mundo. Delivering in-depth, trustworthy, and objective news. Dito ka konektado.
Magandang hapon, Isabela! Sa pinakabagong edisyon ng Isabela Konek Ka Dito, kasama niyo pa rin ang inyong lingkod, ang resident broadcaster ng Provincial Government of Isabela, Ezekiel Kilang. Sa panibagong ang episode, abay pag-uusapan naman natin ang isang napakahalagang issue na patuloy na hinaharap ng ating bansa, ang kaugnay sa insurhensiya at ang mga hakbang upang makamit ang tunay na kapayapaan. Sa ating ang espesyal na segment ngayong hapon, abay tatalakayin natin ang update sa insurgency-free status sa probinsya ho ng Isabela. At live dito ho sa Isabela Broadcast Center, ang commanding officer ng ninety-fifth Infantry Battalion, si Lieutenant Colonel Ericson C. Bulosan, na handang sagutin ang mga katanungan at magbigay ng mga update sa kanilang mga ginagawang hakbang upang mapanatili ang kapayapaan at kaayusan sa atin hong lugar. Pero bago ho, no, yung mga tanong, eh, pabatiin muna natin si Lieutenant Colonel Bulosan, no? Sir, welcome ho sa Isabela Broadcast Center.
Yes, uh, maraming salamat, uh, Ezekiel. Ang buong uh, kalipunan ng uh, ninety-fifth Infantry Battalion ay bumabati sa ating mga kababayan dito sa probinsya ng Isabela at lahat ng mga nanonood sa atin ngayon.
First of all, no, uh, kasi bago din ho si Lieutenant Colonel uh, Bulosan. At the same time, bago din ho sa pandinig, uh, sir, no, yung ninety-fifth Infantry Battalion. Kasi nandyan ho noon yung, kung hindi ako nagkakamali, eighty-sixth Infantry Battalion. Uh, ano ho bang nangyari, uh, sir?
Yes, uh, Ezekiel, ang uh, ninety-fifth Infantry Battalion ay siya na ngayon ang uh, nag-ooperate dito sa buong probinsya ng Isabela. Dahil ang eighty-six I B ay nagkaroon kami ng realignment, no? Uh, ito po ay naaayon sa atas ng aming uh, division commander ng fifth Infantry uh, Division, si Major General uh, Gulliver Señeres, na magkaroon kami ng uh, mas uh, papaigting ng aming mga uh, pagtupad ng aming uh, misyon, ng aming tungkulin sa ating mga lipunan. Kaya yung ating uh, eighty-six I B ay uh, nag-focus na sa probinsya ng Quirino at Nueva Vizcaya. At ang ninety-fifth I B naman ay uh, binitawan din yung portion ng Cagayan na dating area namin. Ngayon ay nagfo-focus na kami dito sa probinsya ng Isabela.
At syempre, no, para mas higit na makilala ka ho ng mga Isabeleños ho natin, mga ka-Isabeleño, dati hong uh, spokesperson, no, ng Northern Luzon Command, uh, si Lieutenant Colonel Ericson Bulosan. At maaari ho ba ninyo pakilala, no? Taga saan ho ba si Lieutenant Colonel Bulosan ho, sir, bago napadpad dito ho sa Isabela?
Yes, taga, taga Ilocos Norte po ako talaga. Tubong Ilocos Norte.
Ilocano.
Ilocano ako po. Uh, bago ak nga nai-assign dito'y uh, Isabela, ket dati met nga nagserbisyo ak pay nga umuna jay Ilocos Norte uh, bilang C D C Director jay, and then nag-schooling ak, then na-assign ak dito yen.
Oh, nag nag nagsiyaat manggarod anata si kayo ket na nakaapan ditoy probinsya miti Isabela ken agyaman mat kadagiti madamang agbuybuya tatangagundaway numan abilang adda ti agbuybuya sa jay parte apo ti Ilocos. Anyway, para makarami ho tayo, no, Lieutenant Colonel Bulosan, um una ho sa lahat, kumustahin lang ho namin yung kasalukuyang estado ng kapayapaan at kaayusan, yung peace and security dito ho sa probinsya ho ng Isabela, particular ho, sir, no, sa konteksto ng uh, insurhensiya.
Kel, uh, magandang balita ito para sa ating mga kababayan dito sa probinsya ng Isabela. At nagagalak naming ibalita sa atin lahat na ang probinsya ng Isabela ay uh, malapit na nating i-declare na insurgency free. Uh, technically, wala na. Wala na talaga ang uh, armado ng uh, New People's Army dito, maging yung mga, mga miyembro ng Communist Party of the Philippines na nagre-recruit dito sa ating pamayanan. Yun yung napaka, napakagandang balita para sa ating mga kababayan. At uh, kung nung nakaraang mga araw ay uh, tuloy-tuloy ang ating pakikipag-ugnayan sa provincial government ng Isabela. Ang ating uh, governor ay napuntahan na rin namin, ng, uh, kasama ko ang aming brigade commander ng five oh second Infantry Brigade. At uh, ito po ay uh, si uh, Brigadier General Roderick Paralag, bago rin na brigade commander. So nakausap namin ang ating governor, ang ating vice governor, at iba pang mga stakeholders natin para ma-i-declare na ang Isabela as uh, insurgency free. Yun yung napakagandang balita para sa ating mga kababayan.
Oo, kasi wala na rin ho tayong kaanong mga naririnig ho no, na sagupaan. Pero uh, balikan lang ho natin, meron ho kasi yung parang remnants ng Komiteng Guerrilla, Guerrilla no, na, na grupo ho na ito. Uh, so far, kumusta pala yung status ng pagtutok ho dito? Yung, uh, kung hindi ako magkakamali, tatlo pa no, yung miyembro?
Meron pang natitirang walo, uh, Kel, na miyembro ng uh, na-dismantled na, no?
Mm, walo.
Wala na itong Cagayan na uh, Valley, uh, Komiteng Rehiyon ng Cagayan Valley. Dati napakarami ito eh. Uh, imagine this is a regional uh, organization, tapos uh, na lumiit sila ng lumiit hanggang napunta na lang sa walo. And nung huling uh, kita ng ating uh, mga kababayan doon sa parteng uh, Quirino na at patawid na ito ng papuntang Central Luzon dyan sa parte ng uh, Aurora, ay pipito na lamang, uh, Kiel. Kaya yun yung uh, natitira. At uh, tingin ko naman ay sa kasalukuyan ay hirap na hirap sila ngayon dahil nga uh, massive ang ating uh, paghahanap sa kanila at uh, sa tulong ng ating mga kababayan dyan sa area ng uh, Quirino Province naman. So yun yung natitira pa, Kiel. Kaya wala na silang kakayanan. Sa actually, wala na silang kakayanan na manggulo pa o manghikayat pa sa ating mga kababayan. Kasi nakita naman natin na yung mga kababayan natin talagang uh, uh, niyakap nila ang tunay na kapayapaan. Uh, kasama na dito yung mga former rebels natin, yung mga dating mga N P A na nagbalik loob. In fact, marami na tayong mga former rebel na kabilang na sa ninety-fifth Infantry Battalion at iba pang mga unit na nagbalik loob at nabigyan ng pagkakataon na magsundalo. At ang karamihan ay naging K A A, yung mga C A F G O rin natin sila. So yun yung nagiging uh, epekto ng pagtanggap ng ating mga kababayan dito sa kapayapaan na isinusulong ng ating pamahalaan. In fact, hindi naman ito ay effort lamang ng ninety-fifth Infantry Battalion. Actually, ito ay uh, pinagsanib na tulong ng uh, eighty-sixth Infantry Battalion, no? Yung napunta nga doon sa Nueva Vizcaya sa pangunguna na ng uh, five oh second Infantry Brigade at uh, yung pamumuno ng ating fifth Infantry Division. At yung ating mga stakeholders dito, yung mga local government uh, units, yung mga non-government organizations, at yung mga malaking tulong ng ating mga local chief executives, Kel, no? Yun yung uh, kagandahan at nagtutulong-tulong ang ating mga, mga kababayan dito para sa puksain natin itong insurhensya.
Um, Lieutenant Colonel Bulosan, sir, no, although technically wala nang gaanong mga um, mga aktibidad, kumbaga, no, ng mga New People's Army. And I know, very active ho yung mga kasundaluhan ho natin dito ho sa ating hong Region two, particular dito ho sa Isabela. Hindi ba crucial ho yun na part na uh, ko, although kokonti nga yung mga natitirang mga New People's Army, uh, kapag kokonti ho kasi, nandun ho yung chance na palalakasin ho nila yung grupo ho nila. So, may mga namomonitor ho ba kayo? Something like uh, nagre-recruit ng mga activities ho nila para ma- mapalakas yung kanilang puwersa?
Sa face-to-face recruitment, uh, Kel, wala na tayong namumonitor. Pero pinapaigting natin ang ating uh, uh, information uh, at uh, intelligence monitoring natin para maputol kaagad yung gagawin man nila kung meron man. Ang nakita natin noon, meron silang mga sinubukan sa online pero nahirapan din sila kaya uh, di nagtagal ay uh, huminto rin sila doon. Dahil alam mo, malaki ang tulong na nagkaroon na tayo ng uh, talagang malawakang development sa ating probinsya. Lalong-lalo na sa mga liblib na lugar, nagkakaroon na sila ng uh, mga kalsada, maayos na kalsada, mga farm-to-market roads. Yun yung nakakausap natin yung mga tao doon sa mga laylayan ng uh, bundok, doon sa mga liblib na lugar. At uh, yun ang uh, dahilan na nakikita natin na nakikita natin na dahilan na ayaw na nilang yumakap doon sa mga nakaraang pangyayari na sila ay sumusuporta sa New People's Army at maging sa Communist Party of the Philippines. Yun yung kagandahan, Kel, no? So, yung mga social issues na ginagamit ng uh, New People's Army, ng Communist Party of the Philippines, kagaya ng uh, sinasabi nila, walang kalsada, walang farm-to-market road, mahirap ang buhay sa mga liblib na lugar, eh na-address na ng ating uh, government, no? Both national government and yung provincial government natin at uh, mga iba't ibang ahensya ng ating pamahalaan. Yun yung kagandahan, Kel. Kaya wala na tayong namumonitor dito sa Isabela. At kung meron mang uh, sigurong mag-attempt, ay tuloy-tuloy pa rin. Kaya nga ang ninety-fifth Infantry Battalion ay hindi aalis dito sa all uh, ang puwersa ng Philippine Army, sabihin natin, ay hindi aalis dito sa Isabela para uh, maproteksyonan pa rin, tuloy-tuloy pa rin natin maproteksyonan ang ating mga kababayan at ang ating komunidad.
Pagtungtungan taman, sir, or, or let's talk about the relationship. Paano ho ninyo ilalarawan yung ugnayan ho ng mga kasundaluhan sa komunidad ho natin, lalong-lalo na when it comes to sa um, insurgency or kontra-insurgensiya?
Napakaganda ang pagtanggap nila sa ating mga kasundala, kasundaluhan, Kel, no? Uh, unang-una, damang-dama namin yung kanilang suporta kasi pag pumupunta kami doon, dati siguro mailap sila, no? At uh, nagtatanong naman ako sa ating mga kababayan, lalong-lalo na sa mga matatanda, Ako ay nakikipag-usap sa kanila. At ang sinasabi nila noon kasi ay medyo ilap sila sa mga sundalo. Pero ngayon, ibig- ibang-iba na. Nagbago. Ang sabi nga nila ay uh, talagang magaan na yung loob nila sa mga sundalo natin dahil siguro doon sa mga pinapairal nating disiplina. No? Alam naman natin na hindi maikakaila at hindi maitatatwa na yung mga nakaraang mga panahon ay merong mga pangyayari na naging, uh, naging uh, nagkakaroon ng problema ang mga sundalo, lalong-lalo na sa mga barabarangay natin, sa mga kanayunan natin. Pero ngayon, yun yung sinasabi ng ating mga kababayan na napakadali na daw. Sabi nga, in fact, eh, sabi nga nila ay nagagalak sila. Maging ang mga senior officers, mga battalion commander, ay nakakausap na nila ngayon. Yung mga brigade commanders natin, mga general natin, nakakausap na nila ngayon. Eh dati talagang uh, medyo takot daw silang lumapit. Yun yung kagandahan, yun yung magandang feedback na nararamdaman natin na tanggap na tanggap na tayo ng ating mga kababayan dito sa Isabela.
Oh, para ho mas mapaigting pa ho no, yung ugnayan ho ninyo, relationship ho ninyo sa community so natin. Uh, may mga programa ho ba o inisyatiba ang ninety-fifth Infantry Battalion na ito'y naglalayong palakasin no, ang ugnayan ho sa komunidad at itaguyod ho yung kapayapaan?
Napakarami, Kel, no? Uh, actually, uh, meron tayong mga ay sinasagawa na pagtulong sa ating mga local government units at maging sa mga nasa hanay ng uh, eduka- edukasyon, no? Sa sektor ng edukasyon, sa sektor ng uh, uh, health, at sa mga, lalong-lalo sa sektor ng ating uh, N C I P, no? Yung mga N C I P natin. Tuloy-tuloy ang ating pakikipagtulungan sa mga sektor na ito para makatulong kami na maghatid serbisyo. Although hindi naman kami talaga yung lead agency, no? Kami ay nasa, nakasuporta sa kanila para tulungan natin yung ating mga kababayan. Actually, may mga programa tayo, lalong-lalo na sa mga coastal areas natin, no? Ito yung bayan ng Dinapigue, bayan ng Maconacon, yung Palanan at yung Divilacan. Nandun yung ating mga kasundaluhan para tumulong sa ating mga kababayan, no? Yung ating uh, bayan ng Jones, merong uh, tayong engineering battalion dyan at uh, ito ay inisyatiba ng uh, five oh second Infantry Brigade at kasama na nga namin, kami doon na nagkaroon tayo ng uh, ginagawang opening of roads doon. Dahil nga medyo malawak itong bayan ng Jones, kaya kinailangan nating tumulong, no? Nagkaroon na tayo ng mga equipments doon para tumulong sa mga pagbubukas ng uh, kalsada doon at iba't iba pang mga proyekto. Uh, pagbibigay ng mga libro, lalong-lalo sa mga liblib. Ang target namin dito, Kel, yung talagang malalalim na lugar o yung kaya mga liblib na lugar. Yun yung pinupuntahan talaga namin.
na tulungan at suportahan yung komunidad.
Mm-hmm. Oh, yun nga yung ipinapakita ho natin, no, yung some pictures uh, sa ating hong Facebook Live program. Uh, may mga litrato na ipinapakita ho tayo kanina. Uh, ito yung mga may mga outreach program, no? Yung mga kasundalunan natin together with mga siguro mga stakeholders, mga N G Os na partner ho ninyo. Um, sa ganito hong mga ginagawa ho ninyo, Lieutenant Colonel Bulosan, sir, may mga naiko-consider pa rin ho ba kayong mga challenges o hamon na kinakaharap ho ng uh, ninety-fifth Infantry Battalion uh, sa pagpapanatili ho sa kapayapaan at kaayusan dito ho sa Isabela? If kung, kung meron.
Tingin ko naman, Kel, ay uh, nagkakaisa ang lahat ng mga stakeholders. Uh, lalong-lalo na ang uh, nakita natin dito ay napakaganda ang suporta ng provincial government uh, uh, office natin uh, na talagang uh, uh, inaalalayan nila kami doon sa aming mga programa, no? At uh, yung mga local chief executives din sa mga bayan natin ay talagang kitang-kita natin yung kanilang uh, uh, pagiging uh, uh, matulungin sa amin para kasi nakita nila kung uh, ano ang dapat naming uh, i-deliver na mga services natin at ano ang dapat naming gampanang tungkulin. Yun din sila, sumusuporta sila. Yun yun. Alam mo, Kel, hindi namin magagawa ito kung hindi kami sinusuportahan ng ating provincial government ng Isabela at ng mga uh, local government units. At hindi rin namin magagawa ito, hindi namin na hindi natin naaabot ito na magiging insurgency free kung ang mga kababayan natin mismo ay hindi tumutulong. Ito ay effort ng ating uh, mga kababayan ng probinsya ng Isabela. Lahat ng ating mga kababayan ay nagkaisa at tumulong, sumuporta sa ating pamahalaan. Kaya nakamit natin ito. Sila mismo ay ayaw nang tumanggap sa mga N P A. Kaya natin nakakamit at nararanasan natin itong uh, pagiging insurgency free ng uh, probinsya ng Isabela. At nararanasan na rin nila dahil sabi nga nila kung merong peace, eh, maganda yung security natin, ay tuloy-tuloy ang development. Kaya nararanasan na rin nila ngayon ang mga development na hatid ng ating pamahalaan sa kanila.
Uh, talagang uh, ganyan, sir, Lieutenant Colonel Bulosan, sir, no? Uh, when it comes to kasi kapag kaayusan, um, kapayapaan, kaunlaran, uh, the provincial government of Isabela through the leadership of Governor Rodito Albano at Vice Governor Kiko Dee, talagang nandyan, no, nakasuporta para sa, sa atin ho mga kasundaluhan. Sir, kumustahin lang ho natin, no? I'm just wondering, yung mga former rebels ho natin, nabanggit ho ninyo kanina na napakarami na ho. Um, kumusta naman yung uh, sitwasyon, status na ho nila ngayon? Um, may mga ano ba? May mga nakakausap po ba kayo? Yung bang nadi-differentiate ho nila kung ano yung sitwasyon ho nila noon uh, bago sila um, sumuko sa atin hong pamahalaan?
Yes, uh, actually these are one hundred fifty-eight, no, na uh, dating regular na N P A at dating mga milisya ng bayan. Ito ay uh, effort ng mga uh, nakaraang taon. Actually, hindi ko effort ito, Kel, no? Effort ito ng mga naunang mga uh, namuno ng ninety-fifth I B, including yung eighty-six I B, na nakakausap natin sila at talagang natutuwa sila. In fact, sabi ko nga kanina, yung iba ay naging sundalo na. Yung iba ay naging C A F G O na. At yung iba naman ay nandun sila. Uh, like for example, uh, sabihin natin yung San Mariano, nandun sila sa isang komunidad, sama-sama sila doon at lagi ko silang binibisita doon at talagang natutuwa sila sa naging uh, pagtugon ng ating pamahalaan, ng pagtugon ng ating uh, gobyerno sa kanilang mga problema noon. At ngayon ay nandun na sila, nagkakaroon na sila ng sariling livelihood uh, program na tinatanggap mula sa ating pamahalaan. Ngayon ay uh, tinutulungan namin din sila na mag-organize ng uh, uh, organization, yung People's Organization, yung cooperative, para makakuha sila ng tulong mula sa ating mga ahensya ng ating pamahalaan. So natutuwa sila. In fact, uh, uh, minsan sa tuwa nga nila, uh, Kel, ay uh, halos hindi na kami makaalis doon sa lugar <laughs> dahil sa dami ng kwento nila at gusto mo ring pakinggan dahil nga uh, very emotional din sila minsan magkwento at uh, nakikita na nga nila yung pagkakaiba noon at saka ngayon na nasa uh, mapayapang pamumuhay na sila.
Base ho sa kwento ho ninyo, patunay ho yan na talagang yung relationship ho ninyo together with the former uh, rebels ay nan nandun, no, na nakikitaan ho natin. Anyway, uh, sir, kami ho ay nakatutok pa rin ho, no, sa mga aktibidad, mga programa ho ninyo. Uh, bago ho kita, syempre, bitawan dito ho sa ating hong programang Isabela Konek Ka Dito, baka meron ho kayong mga upcoming pang mga events, no, na nais ho ninyong uh, ipaalam sa ating hong mga viewers, sa ating hong mga Isabelenyo.
Ang pinakamalaking inaabangan na lang natin, Kel, ay yung ating uh, uh, pag-declare na, formal na nga na pag-declare ng ating pamahalaan ng probinsya ng Isabela ang insurgency free. So magkakaroon tayo ng uh, peace, Provincial Peace and Order Council meeting, and of course, yung ating governor ay ide-declare na nila uh, na sa mga nalalapit ng panahon. Ito yung uh, pinoproseso natin ngayon para ma-declare na natin kasi napakahalagang i-declare, uh, Kel, no, ang uh, insurgen- na insurgency free ang Isabela sapagkat uh, para makita ng ating mga ibang mga uh, negosyante man o iba't ibang mga kababayan man na ganito na nga ang estado uh, ng ating uh, probinsya ng Isabela. So at iba pa, mga tuloy-tuloy pa, magkakaroon kami ng uh, mga Uh, ito nga, itong integration program ng integration training with the reservists naman, uh, Kiel, kasi nakita natin na napakahalaga ang gampanin ng ating mga reservists. So ang ating uh, regular units, yung ating uh, infantry battalion ng ninety-fifth Infantry Battalion, ay tuloy-tuloy na nakikipag-ugnayan doon sa Ready Reserve Battalion ng Isabela na para nagkaroon ng uh, trainings uh, na kung ano yung aming mga training ay ganun din ang kanilang mga ginagawa. So kinakapacitate na natin itong mga reservists natin, no? At uh, iba pa ay tuloy-tuloy din yung pagpoproseso natin sa ating mga sa ating mga uh, programa doon sa mga liblib na lugar para mapapanatili natin yung uh, kaayusan. Of course, sabi nga natin, para hindi babalik yung mga N P A dito sa probinsya ng Isabela. Yun yung aming mga programa, uh, Kiel. At marami pa, napakarami pa. Uh, siguro pag-uusapan natin sa mga susunod pa na mga pagkakataon.
Oo, nako, aabangan ho namin yan, Lieutenant Colonel Bulosan. Speaking of reservists, sabi ho dito nanonood, uh, proud reservist here, Doc Mike of Tops, sabi niya. Hello ho sa mga reservist ho natin, no, na mga nanonood. Sir, siguro mensahe ho ninyo sa atin hong mga viewers, lalong-lalo na sa mga kabataan o mga magulang na nanonood sa mga oras ho na ito.
Mga magulang, uh, hinihiling po namin na bantayan po natin yung ating mga anak. Baka kasi ay uh, makita nila yung recruitment nila sa uh, social media, eh, magkaroon ng interest yung mga anak ninyo, kaya bantayan natin sila. At uh, kung ang mga anak ninyo ay uh, iba na ang uh, tono ng kanilang pananalita, uh, mararamdaman naman natin sila kung ano na yung kanilang uh, magiging pag-uugali, ay uh, uh, lapitan nyo po ang uh, Philippine Army. Nariyan ang headquarters ng fifth Infantry Division dyan sa Opigamo at ng five oh second uh, Infantry Brigade doon naman sa Echague. Kat- katabi nito ang second R C D G, yung Regional Community Defense Group. At meron din tayong C D C, kalapit lang dito sa Provincial Capital, Kiel, no? Yung uh, two oh two Community uh, Defense Center, no? At yung ninety-fifth Infantry Battalion ay nagkalat dito sa ating uh, probinsya. Kaya ilapit nyo lang at uh, idulog lang para mabantayan natin yung mga anak. Yung mga kabataan naman, ikayo ang pag-asa ng bayan, sabi nga. Kaya uh, marami nang nagpatunay na hindi tama ang tinahak ng mga kabataan na nagrebelde, naging aktivista muna, Kiel, no? Bago naging uh, humawak ng armas at naging rebelde. Marami nang patunay, uh, hindi lang iisa, hindi lang sasampu, kundi napakarami nang nagpapatunay na mali ang kanilang tinahak. Eh bakit pa natin tatahakin ito? Yun yung panawagan natin sa ating mga kabataan. Nasira ang kanilang kinabukasan, hindi nagkaroon ng magandang uh, kinabukasan, hindi natuloy, hindi natuloy ang kanilang mga pag-aaral. Kaya Uh, ito yung kanilang mga revelations. Hindi ako ang nagsasabi nito. Ang nagkukwento nito ay mga uh, former rebels na kabataan na nasira ang kanilang mga pangarap. Kaya mag-ingat tayo mga sa ating mga kapatid na mga kabataan. Huwag tayong basta-basta naniniwala sa mga uh, panghihikayat nila o kaya mga panlilinlang nila dahil baka maging biktima kayo at magkaroon kayo ng hindi maganda para sa inyong mga kinabukasan.
Okay, well, very well said, no? Ah, maraming salamat, Lieutenant Colonel Erickson Bolozana, ang commanding officer ng ninety-fifth Infantry Battalion, sa inyong oras na ipinagkaloob para ho kayo makasama sa Isabela Broadcast Center. At syempre sa atin hong mga viewers, mga ka-Isabelenyo, maraming salamat sa mga tumutok din. Abangan ang susunod pa hong episode tuwing Martes ho yan at Biyernes sa parehong oras at syempre parehong programa. Huwag din hong kalimutang i-like at i-follow ang ating homepage, Facebook page ho natin, Isabela P I O, upang maiwasan ang anumang hong fake news at manatiling updated sa mga mahalagang impormasyon. Sa ngalan ho ng aming Provincial Information Officer na si Attorney Elizabeth Binag at ng Isabela Broadcast Team, ako po ang inyong resident broadcaster ng Provincial Government of Isabela, Ezekiel Kilang, na nagsasabing etam nga na. Maraming salamat, sir.
Isabela Broadcast Center, himpilang tumatalakay sa mga proyekto at serbisyong tunay para sa tao. Hatid ang mga programang nag-uugnay sa bawat Isabelenyo saan mang panig ng mundo. Delivering in-depth, trustworthy, and objective news. Dito ka konektado.